Sa Manila North Harbor naman nagdaos ng meeting de avance ang Nacionalista Party ni Senador Manny Villar. Saksi si Ruth Cabal.
Jojo, Jojo.
Sa pagharap sa media, ito ang sigaw ni Senator Manny Villar at mga kandidato niya sa Nacionalista Party. Kahit na raw kasi dehado sa mga survey ang N P, kumpiyansa pa rin mananalo si Villar, ang kanyang running mate na si Senadora Loren Legarda at kanilang mga kapartido. Dahil na rin daw ito sa organisado nilang makinarya at suporta sa mga lokal na opisyal at multi-sectoral group. Ongoing pa ang meeting de avance. Dito ginawa ito sa Manila North Harbor, katapat ng Smoky Mountain, para daw mas maisulong ang plataforma nila kontra kahirapan. one hundred eighty thousand ang maximum capacity nitong venue. Halos kalahati lang ang napuno ng mga taga-suporta ng N P. May mga dumating na artista kasama sina Dolphy, Willie Revillame at Sarah Geronimo. Isa-isang nanuyo ng suporta ang mga senatorial candidates ng N P at si Legarda. Si Villar giniit na kaya niyang tapusin ang kahirapan dahil sa kanyang kakayanan at track record sa politika. Bago nito nang humarap sa media, sinabi ni Villar na kinikilala naman daw niyang dalawang araw bagong eleksyon twenty ten, di siya ang lumalabas na llamado sa presidential race. Pero magbabago pa raw ito.
Napakarami na sa buhay ko yung mga ganyan, yung mga come from behind. Parang wala na sa akin naging madali. Siguro naman na inihahanda ko sa mas malaking bagay, kaya pinapahirap yung aming panalo. How this will become the most dramatic comeback in the history of Philippine politics.
Ako, si Ruth Cabal, ang inyong saksi.